Hello guys, welcome to my channel. Guys, sa araw na ito, gagawa po tayo ng study lamp guys. Ito po yung mga parts nating gagamitin guys. Ito po yung stand. Ito yung maging stand niya. At saka ang base niya ay clip guys. Ito po ay galing sa accessories ng GoPro guys na hindi na natin ginagamit. Tsaka ito po yung lens guys na gagamitin natin. Ginagawa gawa lang natin sa plastic. Pinagdikit natin at kinorte natin bilog, tapos nilagyan natin sa gilid ng electrical tape guys para magmukha naman siyang lens talaga. Tsaka ito guys, mga tornilyo, kailangan din natin. DC charging cord guys, jack at saka ano to, jack at saka plug, male and female. Yan oh. Para siya yung gagamitin natin guys, pampailaw ng ating study lamp. Tsaka switch guys, kinabit na natin yan oh, switch niya.